Ano yan, bilihan yan.
Yan. Hello guys. Pupunta lang po kami ng palengke.
Yan ang, yan ang ano, ng Padre Garcia.
At si Ben, hindi daw alam ni Ben kung saan ang palengke dito sa Batangas. <laughs> Maghahagilap pa kami ng palengke dito.
Tama nga nito, baka di na tayo makabalik din sa resort eh. Maligaw na tayo eh.
<laughs>
Dapat maisalang yung bulalo agad.
Hmm.
Pero meron pa namang panghapon na yon, panggabi na yon.
Wala pa naman yata ang pressure cooker.
Panggabi na yun, ay, mauubos yung gas nila eh. <laughs> Yun.
Hmm, kasama naman sa binayaran.
Kasama yun sa ano.
Kalalagay lang kahapon yan.
Hmm, ganun din doon sa resort pag naubos.
Ang wala tayo, yung sand, ano, dapat
Yan ang palengke.
Ayan pala.
yun nakatakip ng, naku, hindi maluluto.
Ano kung nasaan yung paradahan dito.
Walang takip. Di, humingi doon sa caretaker. Baka meron, di ba may mga gamit naman sila doon?
Saan kaya ang parking dito?
Kaldero sana na kasi malaki dahil may sabaw eh.
Oo, baka meron. Oo. Baka doon nakatambak sa ano nila, sa tinutuluyan nila.
Tayo ng parking.
Hmm. As asan ang palengke?
Ayan po.
Ayun.
Ayan.
Ito palengke yan.
Ah, palengke na to.
Ito, maghanap muna tayo ng parking.
Ano to? Mo. Ah, yung ano yan? Modelong Pamilyan Bayan. Ayan, ito na nga yata. Oo nga. Ito, pwede ba dito mag-park?
Parking dyan siguro.
Ayan.
Ganda ng parking nila dito. Wala na lang.
Hindi, may ano dito naman si ano eh.
Kunyari, bili lang kayo ng ano dyan. Oh. Joy daw. Walang joy dyan.
Oo nga, wala palang ano. O, tara na.
Samahan mo, pre.
Ayan guys, isa to sa is pamilya ng Batangas. Ayan. So, ayan guys, ito yung mga paninda nila dito guys. Ayan, so, malawak din. Aw!
Parang gusto ko mag-yosi.
Bawal G, bawal. <laughs> Ay, ito pala oh. Ayan. Saan na yung dalawa?
Baka kaya ginagawa mo, nakita na ako ha. Nagyoyosi ako.
Malayo. O, ay, ano bibig mo?
Ha?
Hindi nga.
Hindi kita, baka i...
Hindi nga. <laughs> Nagsasalita kami. <laughs> Asan na yung dalawa? Di ba dito? Saan na? Andun, nandun eh. Itong dalawa naman na to eh. Hindi man magantay. Yeah. Dito pa tayo mag-aanapan. Kaluwag-luwag yan. Ay, ito pala. Itong dalawang to. Pasaway. Ayun oh. Tara na. Ah, bawal daw ta. May hawak siyang iba. Ayan guys, ito yung kanilang pamilya dito sa Batangas. Ayan, bibili kami ng... Ano unahin natin, G? Ah, baka ilang kilo daw? Dalawa?
Father daw bahala eh.
Sa tuhod mo, yung ganon.
Apo, wala low eh.
Tama lang yan, tatlong kilos.
Ma'am, one point four, four hundred thirty-eight.
Konti. Kulang.
Kulang yan. Kung pambulalo, tas... Uh, kulang yan, G.
Kulang yan. Kulang pa, dalagdagan.
Hindi po.
Ay, hindi. Ito na lang ang kadugtong kami.
Samahan niya ng ano.
Ano naman, ma'am? Ito na rin sana naman.
Magkano sa hipon? forty.
Ah?
Ha? Eh, dalawang kilo kung pwede. Three five.
Yung pala di oh.
Ha?
Ah, oo nga. Oo, yan. Ayan pala eh.
Ba yun?
Oo. Guys, ayan. Ito yung kanilang pamimili.
Kalahati lang. Ah, isang kilo lang pa. Mga hanggang sampu. Ah, isang kilo po. Ah, mahigit po yan. Mahigit isang kilo. Kailangan. Lalagay rin ito po.
Wala na. Pampak na na.
Wala akong dala. Bahala ka man din.
Wala akong dala. Ah, meron kang pangapon. Dahil ano, ilang kilong hipon na dalawa, ano? Ulam yan.
Dalawang kilo.
Nailagay ba sa ref yung re- hipon kagabi?
Dalawang kilo yung hipon, nine seven and fifty. Kulang-kulang dalawang kilo.
Nailagay ba yung hipon kagabi? Oo. Oh, kala ko, mapapanis.
Meron pa, meron pa.
Meron pa.
Kulang ha. Bili na po kayo ng gulay.
Tita. Gulay-gulay all the way.
Gulay po. Dito sa inyo po.
Tita, magkano daw?
Sampo.
Sampu lang isa, sampu.
Oh.
Kaya na mamili. Kaya na mamili.
Kalabasa. Ayan o.
Ito ko kalabasa.
Ano nga niya? Hindi kayo nalagaan. Hindi nakakahuli. Tawag mo na lang para hindi mo balik-balik.
Hanap pa.
Ha? Okay na yan, balat lang yan.
Tawag dito. Sarap to sa
Saka na yung dalawa.
Okay na dalawa.
Te.
Ah?
Tsaka to, tapos kalamansi. Mamaya pag mabubulalo sila, masarap.
Neng, may kalamansi ka?
Ah, oo nga.
Meron!
Anong piraso lang ito?
Anak ko lang.
Ano ba? Okra. Ano pa bang ano meron? Di ba meron talaga pampakbit? Ah, hindi pala ano.
Kalamansi ate, wala kayo?
Madami po, meron po. Ay, natin ako. Magkano kilo ng sibuyas?
one hundred.
Neng, Neng, bigyan ng tara natin.
May bagoong ba doon?
Meron akong dala.
Aw. Yan lang ba?
Meron pa. Ano po? Neng, ano po sa'yo? Okra, ano nga ako? Ano lulutuin ko?
Pare po ah.
Madami okra, madami.
Para.
Neng, Neng, tatanong siya, te.
Excuse me. Bulalo.
Ano pa po, ate?
Meron pa ba? Ayan.
Ano pa ba? Mga...
Naglalagyan ba ng kangkong ang ano?
Hindi ah.
Ang pakbet?
Pakbet hindi.
Nang?
Kangkong hindi ah.
Hindi. Okay. Sinigang o may, may kinuha na ako sili.
No.
Hindi naman kayo mahilig sa sili.
May ano yung ano yun?
Kalamansi.
Kalamansi.
Ate, kalamansi niyo, ate.
May kalamansi ba?
Pechay Baguio.
Meron po. Ilan po?
Konti lang anak. Mga ano lang.
twenty pesos.
Pwede.
twenty pesos.
Pechay Baguio, pantawag sa bulalo.
Sa inyo po?
Ayaw nga, Pechay Baguio.
Kangkong nga pichay pa.
Pechay Baguio nga.
Paano lang?
Gaano kalaki yan?
Ano pa?
Tamang size lang.
Ano pa? forty lang.
Yung sa ipon, ano ba? Pansigang meron doon, G.
Ito.
Ah, si mami.
Hindi, tanggalin natin.
Kaya ko. Sige, tanggal po, tanggal.
Tanggalin lang yan.
Kuha ka ng ano. Oh, hindi. Malaglag, G.
Huwag lang tayo kwintas nyo.
Ipang mo.
Pinto pa naman yan.
<laughs>
Kunin nyo na to.
Ayan.
Lalaglag na yung mga kayamanan.
Ayan, so big may bili po kami ng pang-pakbet.
Buti nakita.
Ano ba bang ano sa pakbet?
Hindi, wala na ang ikaw. Sayang ang ikaw.
Mako, G. Ano pa?
Wala na, yan lang.
Mataat yan. Lagyan mo.
Hindi, hindi naglalagay sila boss ng
Hindi.
Pechay Baguio. Pechay.
Pero masarap din ano ng kamote to, no?
Ito lang.
Hindi.
Oo, bakit?
Kamote, pwede.
Oo, natin.
Asang kamote? Pwede, masarap yun.
Yung pechay na
May kamote kayo ba? Kamote.
Kamot.
Ay, ano pa pala, di ba, gabi?
Naglalagay.
Gabi pa. Di ba?
Margaret at kaldereta may.
Hindi naglalagay si boss ng pechay Tagalog sa bulalo.
Sapat. Ate Josie! Hot sauce! Ah, tayo, tayo, tayo.
Para, ito na.
Dagan na.
Yung malaki na lang.
Ah.
Malaki. Sabi yung kamote, may kamote na. Mga tatlong piraso siguro.
Na.
Kamote, masarap yun sa pakbet. Ha?
Tingga pang.
Yung gapang be?
Gapang.
Asa yun?
Laman.
Yung ka...
Ito na kuhain niya.
Mga tatlo lang po siguro. Ah, wala ba?
Ito na, nilakihan ko na.
Oo, oh, maganda to kasi ganun.
Hindi naman na naglalagay si boss ng pechay Tagalog sa bulalo.
Pambulalo ito talaga.
Ha? Onion leeks, yung para mahaba.
Oo, onion leek.
Oh, asan?
Guys, dito rin kami sa bilihan ng mangga.
Magkano? Ha?
one six.
Mangga.
Magkano?
one eighty po, are, one eighty.
one eighty?
May, ano yan naga?
Pangasinan to?
May.
Matamis ate?
Ay, baka hilaw pa gagamitin na ito ng bukas.
Yun nila gamitin. Ilang kayang piraso ang...
Mga ano, sampung piraso.
Ay,
Doon na, kaya galing kuhain mo.
Buksan niyo yung isa para malaman niyo.
Ate, di ba pwede testingin to?
Ito di. <laughs> Bawal. Ilan ang piraso di? Mahilig si Jinjoy kasi sa ano eh.
Mga ano.
Mahilig siya sa mangga.
Tingnan na muna natin.
Oh, timbang mo ilang piraso mo yan.
Ito pa, mangga oh.
Ayan, okay.
Oh.
<laughs>
Baka malagot.
Ayan.
Malaking plastic pala si ate eh.
Yun takan.
Papakyawin na sana namin, kaso ang liit ng binigay ng plastic eh.
Hindi mo kala mo ang
Oo. Sabi nga naman, bilhin nyo na daw lahat ng sukli eh.
Yung suklay, at yun talaga napakakuripot ng putragis na yun eh.
Isama nyo na yung abono. Tama, abono kayo ng ano.
Abono na. Magaganda naman yun.
Ito tayo.
O, ayan, yan, yan. Maganda yun. Ayan. O.
Sige, kiluhin mo.
At pili mo na.
Ate, alis na kami.
<laughs> Tapos, <laughs> sige, habulin ka sa ano, Montalban.
Ate, walang free. Dapat may free ate sa ganun, no? Mura kasi doon sa atin kasi yung mga Indian dito binibenta nyo. Nakaw lang na yung ano. Dito kasi nabili mo tatlong kilo.
<laughs> Magkano ate? Ha?
Six hundred na lang.
Pwede?
Wala na.
Kumain ka na ate.
Thank you.
Tapos may free pang isang mangga.
Kasya na siguro sa atin yan.
Okay na yun. Thank you, ate.
Ito ang pakwan.
One.
Thank you.
Thank you po. Ayun na.
Mas. Hindi, magandang pakwan. Ayun.